Ano po?
Nahihiya sila sa pagbubuti.
Nahihiya saan po? Ah, kinakahiya kayo ng mga anak nyo?
Ay, hindi sanay sila mga dito, mga lakal.
Ah, dapat hindi kayo kinakahiya kahit anong trabaho natin. Dapat hindi kayo kinakahiya ng mga anak nyo. Dapat sinusuportahan kayo kasi malalaki na sila. Dapat sila na yung tumutulong sa inyo.
Tumutulong eh, wala naman. Isang beses lang nagbigay.
Sabi ko sa mga
Mahirap din kasi sila eh. Pinanganak ko sila mahirap. Kaya ganun na lang, wala tumutulong.
So for today's video mga idol, nandito tayo sa Imus. So maghahanap tayo ng tutulungan. May nakita na ako isang matanda, mga idol, nagtutulak siya ng kariton. So interviewin natin siya. So tara. Okay na.
Nakita nga namin si tatay nagtutulak ng kariton na puno ng kalakal. So naisipan kong lapitan siya at tanungin kung saan siya pupunta. Ayun, at kinausap ko siya na para tulungan ko siya. Ayan, tumabi muna siya sa gilid para makausap natin siya ng maayos. So yun. So yun si tatay, nakakaawa si tatay at hirap na hirap nang maglakad makikita sa kanya. Yun, nung tumabi na si tatay para kausapin natin ng maayos, para marinig natin ang kanyang totoong kwento. So pakinggan natin si tatay mga idol. So
Hi Tay, good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Badong, Badong,
Ilan taon na po kayo?
59.
Ako pala si Marlon. Nagla-live po ako sa TikTok. Yung kinikita ko, tinutulong ko po. O ano pong ginagawa nyo dito, Tay?
Eh, namumulot taka na namimili.
Ah, nangangalakal kayo?
Nangangalakal. Buti bakal.
Ang layo ng nilalakad nyo. Kanina kita namin kayo naglalakad. Saan po kayo galing?
Sakit na nga tuhod ko eh. Narayuma ko.
Yun yung sakit nyo, rayoma?
Oo, may rayuma.
Wala po kayong asawa?
Mayroon.
Nasaan po ngayon si ma'am?
Nasa Bulacan doon na kami nakatira kasi.
Kayo uwi.
Alis na kami dyan sa Dasma.
Uwian ka lang ng Bulacan?
Oo, oh, yan. Doon nakikitira ako dyan sa may building na yun, oh.
Bahay?
Magkatabi-tabi dyan.
Bahay yon?
Oo.
Sino kasama mo dyan, Tay?
Diyan shop, wala.
Ah, so nakikitira si tatay sa
Mga kasamahan ko, mga tauhan lang ng amo ko.
junk shop.
Oo.
Yung anak niyo po, nasaan?
Eh, dyan isa sa Bacoor, dyan sa Dasma, tatlo, apat ang anak ko.
So hindi mo kasama yung mga anak mo?
Eh, malalaki na, nahiya sila eh.
Ano po?
Nahiya sila sa pagbubuti.
Nahihiya saan po? Ah, kinakahiya kayo ng mga anak nyo?
Ay, hindi sanay sila mga dito, mga lakal.
Ah,
Iya ko, eh, iyan ang binuhay ko sa kanila eh. Buwan pa lang ako, 23 anyos.
23 anyos, ano, 59 na ako ngayon.
Napag-aaral niyo yung mga anak niyo, sir, tay, dahil sa pangangalakal?
High school lang.
At least napag-aaral niyo po sila ng high school. So dapat hindi po natin kinakahiya yung mga magulang natin. So may mga pamilya na yun sila, tay.
Eh, dalawa, walang pamilya. Yung dalawa, may pamilya na.
Dapat kasama niyo rin sila sa buhay, sa bahay.
Hindi na manggugupit ng buhok.
Ah, yung anak niyo.
Yung isa nag-a-apply, eh, ayaw niya ang panggabi.
Ah.
Sa mall, ayaw ng panggabi, gusto pang araw. Kaya hindi niya tinuloy yung pag-apply.
So yung tinutulugan niyo, mag-isa lang kayo dyan.
Ano lang yung wala sariling tulugan, ano lang upuan.
Ay, upuan.
Tapos ilalagyan ko ng upuan lata, tapos yung karton, doon ako nakahiga.
Karton. Kawawa naman, dapat sa bahay kayo natutulog.
Upuan lang na plastic. Pinadidikit-dikit ko, tapos ilalagyan ng karton.
Ah, baka po may gusto kayong sabihin sa mga anak nyo, tay.
Eh, mahirap din sila eh.
Baka mapanood po nila tong video.
Mahirap din kasi sila.
Oo, ah.
Mahirap din.
Ano pa masasabi nyo? Pwede nyo sila batiin dyan.
Okay lang eh, wala naman, ganyan talaga ang buhay sa mundo eh. Mahirap eh.
Buti nakita ka namin, tutulungan ka namin, tayo, bibigyan ka namin ng grocery tsaka pambili ng bigas.
Maraming salamat sa inyo.
Ayan.
Magkagayon. Makabuti-buti na mga nagbibigay ka ng tulong sa kapwa nyo. Maraming salamat.
Ano lang to, yung kinikita ko sa pagla-live is tinutulong ko po sa mga kagaya nyo po, sa mga homeless po na mga senior citizen din po.
Anong trabaho nyo?
Sa TikTok po, nagla-live ako doon. So marami naman po nagbibigay sa atin ng tulong. So yung kinikita ko doon, pinamimigay ko sa mga kagaya nyo po.
Eh, napakaigi mong tao pag ganyan.
Oo. Salamat din kasi nakita ko.
Pagpapalain ka ng Diyos. Eh ako hindi pinagpalain. Tingnan mo, ganito pa rin ang buhay ko.
Okay lang yan.
Nagpahanggang ngayon. Hanggat ang katawan ko bumibigay na.
Oo, tapos naglalakad kayo ng pagkalayo-layo.
Oo nga, ganyan talaga ang buhay eh.
Napagkainit-init pa ngayon, naglalakad kayo mag-isa. Ang bigat-bigat pa ng kariton mo.
Eh, kailangan mabigat. Malaki kasi gulong.
Ano to, pinupuno nyo?
Yung pinupuno, minsan halos hindi ko mabuhat eh, maitulak eh. Pinipilit ko lang, lalo lang masakit ang tuhod ko.
Grabe. O lalong sasakit yung tuhod nyo.
Pinipilit ko lang. Nakakayanan lang naman. Hanggang lang sa Yasaki, hanggang dyan. Malapit man lang.
Grabe, napakalayo.
Yasaki.
Oh, saya sa akin hanggang Dasma?
Hindi, ang dyan sa may kuan, sa may Pansantol.
Ah, napakalayo.
Pansantol yun, sa dulo ng Pansantol. Sa may bandang Wrestling.
Marami na rin kayo nilakad.
Sa isang araw tayo, nakakamagkano po kayo ng kalakal?
Kapag ano minsan, may 300.
300 lang? Maghapon na yon, kakalakad ka.
Wala eh. Wala na. Ang ganun lang kita ko eh. Minsan may nagbibigay. Minsan binibigyan ako 500.
Ah, okay na.
Minsan, ngayon nga lang, 100 lang na. Bigay sa akin ng tao, oh.
Kita mo.
Isa lang.
Kakalakad nyo. Buti napansin ka namin.
Pagka wala magbigay, wala akong kita. Tulad ngayon, may 100 ako. Ito, kikita ko, mga siguro, wala pa 100.
Ah, kasi mura lang ngayon ang kilo ng mga ganito, no?
O, ang karton, dos lang. Mura lang ngayon.
Dos lang ang kilo ng karton.
Oo. Eh, bakal, mahal nga ang bakal. Eh, wala naman, di naman ko man nakakadali.
Tsaka mabigat yung bakal tayo, mahirapan kayo kakabuhat.
Oo nga.
Sige tay, salamat kasi nakita ka namin dito. So mag-iingat na lang po kayo lagi. So kukunin ko lang tayo yung grocery ha. Wait lang po. Ito yung grocery ni tatay, bibigay na natin. So tay, maraming laman yan.
Salamat po.
Oh, makakatulong sa'yo yan. Sana makauwi kayo ng ano.
Eh, nandito, ewan ko kung dadalawin nila ako nandyan sa Dasma, tatlo. Baka dadalawin nila ako dyan sa junk shop.
O tay, dapat hindi kayo kinakahiya kahit anong trabaho natin. Dapat hindi kayo kinakahiya ng mga anak nyo. Dapat sinusuportahan kayo kasi malalaki na sila. Dapat sila na yung tumutulong sa inyo.
Tumutulong eh, wala naman. Isang beses lang nagbigay, 3,000. Tapos hindi na nagbigay. Mabubuhay ba sa 3,000?
Tapos ngayon hindi na kayo tinutulungan.
Bili pa ng gamot. Ay, ito mga gamot to. Sa Rayuma, kabibili ko nga lang to.
Ayan, sana mga idol magawa natin ng part 2 si tatay. Pambili naman ng mga gamot niya.
Ito gamot sa tiyan.
Ah, may sakit ka rin sa rayuma.
Ito sa Rayuma. Ayan o.
Oo. So, buti may mga gamot pa kayo.
Saka to.
Ayan, marami. Wala po ba kayo nakukuha mga gamot sa ano? Sa barangay?
Ito. Di naman ako pupunta sa barangay. Mga ganyan ng klase ng gamot ang binibili ko.
Ah. Ayan, buti may gamot kayo.
Ito gamot sa tiyan, ito sa Rayuma, to tatlo.
Ah.
Ito gamot sa kidney.
Ah, may kidney rin, sakit din kayo.
Ang dami ko nang iniinom ng gamot, inialalayan ko ng kidney care para hindi matamaan yung aking laman loob. Ito tig 20, ito 16, 14 ito, ano lang, Santol Plus lang ito, piso lang.
Ah, ang isa.
Ito 14, ito 20.
Mm.
Mahal nga lang to. Ito piso lang to.
Ito, dos.
Dos ang isa.
Gamot sa tiyan to, gamot sa tiyan. Balibaw si isip mura ko.
Oo.
Ano,
Kumain na po ba kayo, tay?
kumain na nung ano pa ako, nung alas 10 pa ako kumain.
Alas 10, tapos anong oras na ngayon? Alas 3 na. Hindi pa kayo nagtanghalian.
Hindi pa ako kumakain. Maano na lang, diretso na lang hapunan.
O, sana makita ka pa namin sa sunod na pagpunta namin dito, tay, para matulungan ka pa ulit namin. Oo.
Hapunan na lang.
Grabe, dalawang kainan lang. So, ang masasabi ko sa mga anak nyo, tay, sana tulungan kayo. Dapat kunin na kayo kasi matanda na kayo. Dapat inaalagaan na kayo ng inyong mga anak.
Ala, eh, mahirap din kasi sila eh. Pinanganak ko sila mahirap. Kaya ganun na lang, wala tumutulong. Eh kung may pera sila, siguro naman hindi. Hindi nila ako pababayaan, nahihirapan na ako maglakad eh.
Dapat tulungan natin yung mga tatay natin, guys. Lalo na ngayon si tatay is hirap na hirap na. So, dapat alagaan po natin yung mga magulang natin. Hanggat nabubuhay sila, guys, alagaan, mahalin nyo yung mga magulang nyo. Dapat hindi natin ikakahiya. So, yun tayo, dahil nakita ka namin, ito yung cash po, pambili ng bigas. Kahit paano po makakatulong sa inyo.
Salamat po, salamat po.
Salamat, tay.
Salamat, salamat, salamat.